Gandang hapon. Yes, saktong seven three, dito na tayo. Petron Roxas Boulevard, yan, dyan tayo. Nice to meet you po. Sir. Evening po, good evening. <laughs> Ang t-shirt natin, print custom. Hmm. Ay, what's up? Sir, mga naman. Yes, yes, yes. Salamat. Salamat po. Ride safe po. Yan, so pauwi na tayo ng bahay. Ganun lang, tapos na yung vlog natin. Kita-kits na lang sa daan. Lagi tatandaan na maiksi lang ang buhay, kaya dapat lagi masaya. Thank you. Hmm, sige na, beba. Hmm, sige na. So, magandang hapon mga kabiyahe. Magandang hapon. six twenty-two na, malapit na tayo abutan ng dilim. Kita nyo, dito na tayo sa may Caloocan o Malabon, banda. Yes, saktong seven three, dito na tayo. three minutes lang lamang, dito na tayo sa Petron. Petron Roxas Boulevard, yan, dyan tayo. Hey, let's go, let's go. Park. Good evening po, good evening. <laughs> Pwede po ba dito? Sige po. Hey. Tabi na lang po dyan. Ito naman, bagong linis sa kanya. Nahiya yung ate ng dumi. Version one A D V. Ganda. Makalinis oh. Bossing. <laughs> Nice to meet you po. Boss D sa akin, ano, version one. T-shirt. T-shirt version one po. Yun. Opo, yes po. Simula April pa lang, nag-P M na ako kay Boss D. Makukuha ko na after ilang buwan. Salamat. Kabang-abang.
Yes po. Version. Yes, let's go. Ito na. Ito na. Shirt natin, Imprint Custom. Hmm. Yun si sir, binati tayo. What's up? Sir, ang pangalan mo, sir?
Jezreel po.
What?
Jezreel.
Jezreel. Ah, okay. So, saan yung motor mo dyan, sir? No, yun yung motor ni sir na A D V one fifty version one. Grabe naman. Thank you, Sir Ray. Ah, Sir Jezreel ang ating katambay ngayon dito. Galing pa daw ng Zamboanga yung A D V na yan, oh. Grabe. Binarko pa yung A D V na yan. Bagong linis. Mag, ano sir, mag one fifty lang yan, sir.
one sixty ba to?
Mag-iisang taon pa lang yan sa thirty-one. August thirty-one po.
Ilang kilometer na ako?
Ano pa lang po yan? Magna nine thousand pa lang po.
Ha?
Magna nine thousand pa lang.
Sa akin tatlo taon, eight thousand pa lang eh. <laughs> Oo.
three years, three years na po yan. three years na po yung motor niyo.
Oo.
Tapos, eight thousand pa lang.
eight thousand pa lang.
Ah, parang di mo nagagamit. Grabe naman.
Ang ginagamit ko eh. Nataranta yung, nataranta yung
Yan si sir, tiga Marikina si sir. Yan, tamang video-video lang, bagong kaibigan natin.
Kuan, kahayop.
one fifty. Na ano ba?
Hayop.
Bakit pa hayop?
Honda A D V Group.
Ah, yun po, ah, hayop. <laughs> Akala ko ano.
Uh, hayop yun, oh, Philippines.
<laughs> Kabit na pala yung sticker dito. <laughs> Nagulat naman ako.
Biyahero talaga, no?
Ayun, nakakabit na nga po eh. Kala mo nga rin hindi nagdudumi yung iba yung parang texture ng kinis eh.
Parang nakakuha yun, eh, nakaceramic, parang ganun, no?
Oo nga.
Tingnan mo, kumikintab talaga, oh.
Kaya nga po ang kisab eh. Pati yung gulong parang parang inabante lang ng konti.
Hindi, ikaw may na, di ba? Nakaceramic yan, ano?
<laughs>
Yung kan mo, bearings mo? Oo, wala nakaceramic. Ano, bagong labas sa kaso. Oo nga, eh, sabi ko.
Kakalabas lang sa kasa niyan. Yan oh, may mga dumadating pa. Mga umahabol. Mga kasamahan din natin yan. Tambay-tambay lang hanggang eight thirty lang tapos uwi na rin tayo sa Valenzuela. Lahat ng A D V owners, A D V one fifty, A D V one sixty, kasama na ako dyan. Dito sa tambike natin para kumuha ng mga jersey, t-shirt gawa ng Imprint Custom. So shoutout Boss D, salamat. Yes, grabe naman yung suporta ni sir. Kakakilala lang namin dito. Nice, salamat po. Anong pangalan ni sir?
Nes Rosales.
Rosa, ano po?
Nes Rosales.
Salamat po, salamat. Let's go. Yes. Yeah, selfie, selfie na.
Ingat ka na lang.
Yes, yes, yes.
twenty twenty-one B R T.
B R T daw, right.
Doña Remedios Trinidad. Ang rule, kung sino gusto mag-overnight, pwede. Kung sino gusto mag-uwi, pwede uwi.
Kailan yun ang boss?
twenty twenty-one, Linggo, Lunes. Linggo, walang pasok. Lunes, holiday, Ninoy Aquino.
Sana hindi pa makauwi. Kasi na uwi ng Iloilo eh.
Kaya ang namin, oh, eh, tanong, bakit hindi ginawa Sabado?
<laughs> Oo, bakit?
Kasi sigurado marami magra-ride dyan, huwag tayo sabay sa mga kamote.
Oo, oo.
Yan, so pauwi na tayo ng bahay. Ganun lang, tapos na yung vlog natin. Kita-kits na lang sa daan. Lagi tatandaan na maiksi lang ang buhay, kaya dapat lagi masaya. Thank you. Salamat po. Salamat. Salamat po. Ride safe po. Okay, brother, ride safe. Salamat, salamat. Salamat, salamat. Sir, ingat po. Salamat. Ingat. Ingat po kayo.